Wala na talaga akong kakampi dito sa bahay. Kahit hindi nila sabihin sa akin. I know they're judging me for taking Alex in.
Siyempre, ikaw ang bunso. Kaya protective silang lahat sa'yo.
May inihanda akong files na ipapadala sa'yo in case may masamang mangyari sa akin.
Oh! Anak, ano man ang mangyari sa akin, huwag na huwag mong kakalimutang mahal na mahal ka ni Mama.
Si Love daw sinugod sa ospital. Asan yung susi ko?
Just relax, sasamahan kita, okay?
Si Mama po, na-aksidente.
Kumusta na siya?
Wala lahat ang ilagay niya. Lola. Si Mama.
Pangako sa'yo, ipaglalaban. Ma, wait. Ma, teka lang.
Aguinaldo Robles, ako ang nanay niya. Doktor ako.
Ma'am, wait lang po. Saglit lang.
Gusto ko siyang makita.
Madam, huminahon ka!
Ma, please calm down. Alam mo,
Saan ba dito yung operating room?
Ma'am, wait lang po, ma'am.
Ma, kailangan ko malaman ang kondisyon ni Love. Kailangan kong iligtas ang anak ko!
Ma, wait! Ma, wait lang po. Ma, teka lang.
Madam, bawal ka dyan, madam! Sige, Chief. Sige, Chief. Apo. Sige, pa-update na lang po, Chief. Ha? Salamat po. Salamat sa impormasyon. Apo.
Hindi ko mapapatawad ang sarili ko pag may nangyari kay Love. Andito tayo, wala akong magawa.
Ma, walang mangyayari kay Ate Love. We just have to wait here.
Lola, Lola, si Mama mo, kumusta na?
Hindi ko alam, wala akong update kasi hindi naman ako makapasok sa operating room.
Anong nangyari kay Love?
Eh, naku, bumangga daw po ang sasakyan ni Love sa truck.
Ano nangyari? Dok.
Kayo ba ang pamilya ni Love?
Ako po yung nanay niya.
Unfortunately, dahil sa lakas ng pagkakabangga niya, Love's had severe damage. This resulted to a traumatic brain injury. I regret to inform you, at this point, comatose po si Love.
Comatose?
Love's brain, particularly the cerebral hemisphere cortex, been severely damaged.
Dok, ano pwede gawin para magising siya?
I think what he means is, hihintayin lang natin magising si Love. Kung magigising pa siya.
It's pretty bad. But to be honest, napakaswerte niya at nakaligtas siya sa aksidente. Kinailangan pa namin i-plaster ang kanyang buong mukha dahil sa lalim ng sugat niya.
Dok, ano pwede niyong gawin para mapabuti siya?
We have to do another round of brain scans to check the severity of the damage of her brain. Ini-inform ko kayo na it's not looking good.
So sinasabi niyo, wala tayong magagawa kundi hintayin si Love na magising. Ano ba naman klase kayong mga doktor?
Carl!
Doc, I wanna see her.
Hindi mo pa siya pwede makita sa ngayon. Tests are still being conducted.
Doc, anak niya po ako. Gusto ko siya makita.
I'm sorry. We're doing the best that we can. Don't worry. Inform ko kayo sa lahat ng test results nila.
Ano ba kasing nangyari, ma? Nahuli na ba yung nakabangga kay Love?
Carl?
Excuse me.
Ma?
Hello? Javier, I can't talk to you right now.
Na-dispatch na ng tauhan ko si Attorney Esquivel.
That's good. Sige, mamaya na tayo mag-usap.
Ah, pero wait. Nadamay niya pati si Love.
Ano? Ba't kasama si Love?
Wala, dinispatch niya rin pati si Love.
Di ba ang pinag-usapan natin, si Attorney Esquivel lang? Hindi kasama si Love.
Nakikinig ka ba? Pinatay niya yung dalawa kasi nagkita yung dalawa eh.
Javier, ang inutos ko sa'yo si Attorney Esquivel. Hindi mo dapat dinamay si Love.
Nagkita nga kasi yung dalawa. Naintindihan mo ba yun? Ha? Hindi natin alam tuloy ngayon kung anong sinabi ni Attorney Esquivel doon kay Love.
Dapat hinayaan ninyo kong magdesisyon. Hindi yung pinangunahan niyo ko.
Nakita ni Love yung tauhan ko. Alam niya tauhan ko yung hitman na yun. Pag nagkataon, baka madiscover pa ni Love na tayo may pasimuno ng lahat eh.
Eh di sana ang pinatay mo na lang ay yung hitman mo, di ba? Dahil wala siyang utak. At hindi ka nalalayo sa kanya. Alam mo ba kung gaano kalaki ang problema binigay mo sa akin?
Teka nga, hindi ba kalaban mo rin si Love? Ba't ang dami mong sinasabi?
You ruined my plans. Kilala mo ako, Javier. Kalkulado ko ang bawat galaw ko. Hindi ako padalos-dalos tulad mo. Dapat nakinig ka.
Ma, what was that? Anong nangyari?
Napakatanga ni Javier.
Okay ka na?
Tita, magigising pa ba si Mama?
Of course. Si Ate Love yun eh. We all know how stubborn she is. She won't give up, Noel. Alam mo yan.
Ilang beses niya ako tinawagan, no? Bago siya na-aksidente. Kasi hindi ko siya nasagot. Actually, hindi ko siya sinagot. I was ignoring her calls. I was ignoring her. Akala ko kasi it was gonna be another call lang. Na maninermon lang siya. Na inanag niya na naman ako to come home on time. Eh, hindi ko alam kung maririnig ko pa ba yung boses niya. Ang dami ko pang gusto sabihin. Tita, hindi ko man lang nasabi.
Noel, masasabi mo lahat yun. Kasi magigising si Ate Love. Magigising siya. Hmm?
Madam, uminom ka muna. Uminom ka muna.
Bakit ba nangyayari ito, Pakito? Ang dami ng pinagdaanan ni Love, tapos ito. Kailan ba matatapos lahat ito?
Gusto ko mang sabihin na may dahilan ang lahat, pero ito talagang wala akong nakikitang magandang dahilan.
Nakakapagod na.
Hindi, madam. Alam ko, ikaw ang pinanghuhugutan ng lakas ng pamilyang ito. Pero sa puntong ito, pwede kang sumuko. Pwede kang magpahinga. Nandito kami para sa iyo, ha? Nandito kami.
Faith, I know this is not the right time, pero yung medical case nila is very expensive. Medicine, tests, maintenance niya will cost more than one hundred thousand pesos a day.
Ah, kayo na po ang bahala sa kondisyon ni Love. Ako naman ang bahala sa paghahanap ng pera.
Alam mo naman, sa panahon ng pandemic, in bad shape ang mga hospitals. Patakaran nila na magbigay ng down payment para sa treatment ni Love. Alam mo na, kailangan ng hospital ng guarantee.
Naintindihan ko dahil doktor din naman ako. Magkano ho ba ang pinag-uusapan natin dito?
five hundred thousand for down payment. Pwede pa tumaas yun. Pwedeng umabot sa millions. Depende sa kondisyon ni Love. Faith, are you alright?
Yes, okay. I'm okay. Basta kayo na ang bahala sa kalagayan ni Love. Gawin yung lahat ng nakakaya ninyo.
Kaya kong pakiusapan ng hospital to extend the payment deadline. I wish I could do more, pero hanggang doon lang ang kaya kong gawin.
Thank you. I really appreciate it.
Pero ma, kung hindi nila ginawa yun, baka nga nasabi na nga ni Attorney Esquivel kay Love kung ano yung totoong pakay natin kay Noel.
Isa ka pa, Karen, eh. Kung ano man ang sinabi ni Attorney Esquivel kay Love, malulusutan natin yun. Pagsabihin natin siya na lumipat sa bakuran natin, gagawin niya. Look at him now. This is the first time na nakita kong may concern siya sa nanay niya. Nalason na natin ang isipan niya para kamuhian niya si Love. Baka mamaya, ito pa yung dahilan para mapalayo siya sa atin.
So anong gagawin natin, ma?
We have to keep Love alive. Kailangan mabuhay siya hanggang makuha natin ulit si Noel. But for now, hahayaan natin malubog sa utang ang mga Aguinaldo. They need money. They need us. We give it to them. And then, babawian natin sila.
Are you okay?
Papahangin lang ako.
Comatose po si Love. It's not looking good. Yung medical case ni Love is very expensive. Will cost more than one hundred thousand pesos a day.
I think we need to close two more branches. Mukhang the company is heading to bankruptcy kung hindi natin to gagawin.
Faith, tama na. Hindi ito meeting.
Salamat, Elvira.
Huwag mong problemahin ang pera, okay? Ako ang bahala dun.
Hindi ko alam kung paano ako makakabayad sa'yo.
Huwag mo isipin yan. Huwag mo isipin. Don't worry, Faith. Maniningil naman ako ng bayad. I want everything you have. Everything.
Salamat, Elvira. Hindi ko alam ang gagawin kung wala ka.
Faith, tama na. Ako bahala sa hospital bill nila, okay? At kung kakailanganin niyo pa ng kahit na anong pera, just let me know.
Nahihiya ako sa'yo.
Ano ka ba? Huwag kang mahihiya. Di ba nga, muntik ko na nga naging daughter-in-law tong si Love eh. And besides, andyan naman yung apo natin na si Noel, hindi ba?
Basta babayaran kita. If I have to sell more properties, gagawin ko. O magsasanla ako, anything.
Tama na, tama na. Siguro, the best thing to do now is magpahinga ka muna.
Ah, no, no. I'm fine. Iniintay kong payagan nila akong makapasok doon sa kwarto nila.
Alam mo, Faith, mas maigi kung umuwi ka na. May pandemya pa. You have to keep your immune system up.
Ma, paano si Tita Elvira? Magpahinga po muna kayo. Manang Kitty, samahan mo muna si Mama pauwi. Kami na bahala ni Noel dito, Ma.
Sige.
Magpahinga na talaga siya. Dahil bukas, akin na lahat ng ari-arian. <laughs>
Joy?
Luis, anong ginagawa mo dito?
Nabalitaan ko yung nangyari.
Luis, pwede ba wag muna ngayon? Hindi ko alam kung nasa tamang headspace ako para makipag-usap sa'yo.
Joy, we don't have to talk. I just want to be here with you. Joy, kung may kailangan ka, or gusto mo na may makikinig sa'yo, alam mo namang nandito lang ako palagi, di ba? Hindi mo kailangan solohin yung nararamdaman mo. I'm just here.
Ma. Ma. Sorry. Hindi ko alam kung naririnig mo ba ako, Ma. Alam ko naging masama akong anak sa'yo. Marami akong pagkukulang. Pero promise, if magigising ka, I'll try my best to be a better son. There'll still be fights, sigurado yan. Tapos sisigawan mo ako kasi you'd like to take control of me, di ba? Di ba? Kasi you always like to be in control, Ma. Tapos ako, being the rebel that I am, susuwayin kita.
Sasagutin, tapos magdadabog ako. Tapos walk outan kita. Tapos aakyat ako ng kwarto ko. Tapos babagsakan pa kita ng pinto. Ma, we'll be in each other's nerves. Sasakit ulo natin pareho. Pero alam mo, Ma, I won't trade that for anything in this world. Kaya please, gising ka na, Ma. Please, I need you. I need you, Ma. Please. Ma.
Baka gusto mo muna magpahinga? Uuwi kasi ako eh. Baka gusto mo sumabay.
Hindi na po, dito na po muna ako.
May iwan naman dito ang Tita Joy mo, magbabantay. Sama ka na sa akin para makapahinga ka at saka makakain.
Sorry, Lola. I just want to stay here muna. I want to be here when she wakes up. Di ba, Ma?
It's a no-win situation. Anong gagawin natin?
Meron pa akong alas.
Ano?
Hindi ano, sino.
Isabel.
Nagawa mo na ba yung inuutos ko sa'yo? Matalino ka nga.
Isusoli ko ng kwintas na to kay Elvira.
Sigurado ka ba talaga dyan kay Elvira, Faith?
Hindi ba pwedeng merong gustong tumulong sa akin dahil kailangan ko ng tulong?